Uy! <laughs> So guys, meron tayong safety tips sa mga gumagamit ng Honda Click. Okay, let's go! Oops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. Kung galing ka sa previous video natin, malamang eto na yung inabangan mo. Pero bago ang lahat, magpapagas muna tayo. Alright? one hundred lang, boss. Yan, para kahit papano magaan yung dala natin, hindi mabigat. Kasi kapag ka nag full tank tayo, hindi natin mailalabas yung full potential ng motor natin. So ilang bar yung nadagdag? Ayun, nasa tatlo. Okay. Thank you. Kaya naman ngayon ay hahanap tayo ng magandang lugar kung saan makakapag-video tayo. Alright? At kung nais nyong mag-set up ng inyong panggilid set, pwede kayong mag-base dun sa ginawa nating video na yon. So malamang sa malamang yung mga supporters natin ay napanood na nila yon. So guys, meron tayong safety tips sa mga gumagamit ng Honda Click. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon yung mga binibideo natin about dito sa motor natin ay nasasabi ko na sa inyo, di ba? Hindi naman lahat. So eto, sasabihin ko lang sa inyo na kapag ka mabilis kayo guys ha, huwag na huwag nyong pipigain yung preno nyo sa likod. Eto, itong nasa left natin. First time na nangyari sa atin yun, akala ko kung matutumba na talaga tayo eh. Kaya pala, may mga naka Honda Click talaga na nakikita natin kapag ka nagbe-brake sila sa likod, disgrasya yung inaabot nila. So kapag ka mabilis kayo, nasa eighty to ninety yung takbo nyo, huwag nyong bibiglain na ipreno yung inyong rear brake. Ay nako, madidisgrasya kayo. Kasi ako, nasubukan ko na yun ha. Bigla kong binrake yung ano, yung rear brake natin, yung takbo natin mga nasa ninety-five to one hundred yata yun. Bigla ko siyang ni-brake, tapos gumewang-gewang ako. <laughs> So kapag ka ganon, mas recommended ko na gamitin nyo yung harapan. Kasi kapag kalikod, ayan o, kapag kalikod kasi sobrang ano eh, pinipigilan niya yung paghinto mo na hindi mo masabi kung paano kanya ihinto. Actually, dalawang beses tayong gumewang-gewang dito eh. <laughs> Kasi nung una, napabrake tayo. So gumewang-gewang tayo. Ang akala ko nasa daan yung problema. Kasi 'di ba may mga daan na bako-bako. Lalong-lalo na kapag uh, lumang espalto yung nadaanan mo, 'di ba may mga bako-bakong daan.
So akala ko yun yung problema. So tinry ko ulit. <laughs> So ayun, same yung nangyari. So nung tinry ko naman sa harapan, hindi natin naramdaman yun. Kaya sabi ko, hindi pala safe i-brake yung likod ng Honda Click. Based lang ha talaga sa ano ko ha, sa experience ko guys, para maging aware naman kayo. Kasi kapag ka bigla kayong nag-brake sa likod, magugulat kayo na, uy, ganun pala yung experience. Pero guys, comment kayo ha kung ganun yung na-experience nyo. Siguro dahil dun sa shock ng ating Honda Click na single shock siya, or pwede dun sa brake niya talaga na hindi akma dun sa ating gulong dahil maliit. Hindi ko alam ha <laughs> kung dun ba talaga. Pero kung gusto nyong ma-experience yung sinasabi ko, basta kontrolin nyo lang guys ha, na magpatakbo kayo around ninety-five to one hundred tapos gagamitin nyo yung brake nyo. Gagewang talaga kayo, promise. <laughs> Pero kapag ginawa nyo yun guys, dapat makontrol nyo yung sarili nyo. Kasi kapag ka hindi nyo makontrol na baguhan kayo magmotor, wag nyo nang ituloy. <laughs> Kasi disgrasya lang talaga abutin nyo. Ako ha, matagal na ako nagmomotor. Madami akong na-try na motor, pero dito sa Click, na-try natin na gumewang. <laughs> So pakitaan ko kayo guys, ito. Uh, nakokontrol ko naman yung ano natin. So pakita natin eighty. Ayun o, nararamdaman natin na medyo may konting gewang siya, pero syempre nasa eighty pa lang yun. How much more kapag ka nasa ninety-five to one hundred na tayo, di ba? Kaya kahit anong bilis nyo kapag ka nagpapatakbo kayo, try nyong kontrolin kahit sa harapan muna. Kasi safe naman siya. Kahit na medyo mabilis na takbo ka, magbe-brake ka sa harapan, hindi mo mararamdaman yung sinasabi kong gumigewang ka. Basta ang maipapayo ko na lang sa inyo guys, kapag ka gagamitin nyo yung rear brake nyo, huwag nyo na lang masyadong diinan. Ha? Kasi kapag ka diniinan nyo yan, baka matulad kayo sa akin. Buti sa akin kasi ano, ma-, matagal na tayong nagmumotor and alam natin yung posisyon natin sa motor kapag ka nangyari sa atin yun. At ito ha, tips ko na lang sa inyo, kapag ka nangyari sa inyo yun, na napiga nyo yung rear brake nyo, tapos gumegewang kayo, katulad yan, may asong tumawid oh. Pero yung brake natin, nasa fifty percent yung piga natin dito sa ating front brake. Tapos dito sa ating rear brake, nasa twenty percent lang. Mas maganda kasing hindi masyadong nakapiga yung ano, yung pagbe-brake mo kapag hihinto ka. Ita-timing mo yung paghinto mo guys, kasi may engine brake naman yung ating motor kahit scooter to. So yung gagawin nyo doon kapag ka nag-brake kayo sa likod tas gumewang-gewang kayo, huwag nyo lang hayaan na nakapiga kayo sa rear brake nyo. So bali, ang gawin nyo, pitikin nyo siya, kumbaga bitawan nyo, tapos sabayan nyo sa harapan na, huwag kayong Magpo-full brake muna sa harapan. Kunin nyo muna yung momentum na kung saan medyo mahihinto kayo. Kapag ka nakuha nyo yun, pwede nyong sabayan sa likod. Konting pitik-pitik lang. Kasi baka mamaya ma-pressure kayo na, uy, matutumba na ako, kailangan ko nang mag-rear brake. <laughs> So wag lang kayo magpanic, yun lang. Bitawan nyo ha, yung brake nyo sa likod, wag nyo siyang totally na pipigain. Tapos kontrolin nyo yung pagbe-brake nyo sa harapan. Anong nangyayari dito? Ay gagi, may aksidente. So yun lang, kapag uh, magbe-brake kayo, lalong lalo na sa mga uh, baguhan, sa mga medyo kaskasero na magpatakbo kasi <laughs> syempre bago ang motor. Konting ingat lang, yun yung payo natin kasi mahirap naman na gusto mo lang naman magmotor ng mabilis tapos masesemplang ka pa, di ba? <laughs> Tsaka always mag-helmet kayo kapag uh, magmomotor kayo ha. Lalong lalo na kapag ka nasa highway kayo kasi hindi nyo din alam yung mangyayari sa inyo kapag ka nagkataon na nagkamali kayo sa pagdadrive, di ba? Buti na lang magandang sikat ng araw. Ilang araw ding wala tayong upload dahil dito sa panahon natin. Ayan oh. Medyo okay yung panahon ngayon. Guys, dito naka normal position tayo ha, pero yung takbo natin, ayan oh, magwa one hundred na siya. Oh, normal position tayo. one hundred three. Ayan oh. At saka kapag ka naka ano kayo, naka-pulley pala kayo, hindi porket ha, na naka-re-angle yung pulley nyo, eh, kahit na naka-normal position kayo, kahit na may hangkas kayo, ay mabilis na yung motor nyo. Hindi ganon guys. Nakadepende pa rin yan sa tono ng panggilid nyo o sa flyball. Kasi kung titignan natin dun sa previous video natin, halos lahat ng flyball na na-try natin, nag-average lang talaga siya ng one fourteen. Pero this time, ito, susubukan natin kasi nagpalit na tayo ng one K clutch. Kaya dito natin masusubukan. So bali yung gagawin natin dito guys, isang test run lang, pab-, isang pabalik lang. Tiwala naman tayo dito sa motor natin na kaya niya talagang mag one ten pataas. So bali nasa sa inyo naman kung paano yung gagawin yung setup sa motor nyo. Pero yung sinabi natin dun sa previous vlog na video natin, naka-base lang sa timbang nyo yun. Kapag ka medyo mas mabigat pa kayo, siguro pwede nyong laruin sa mas magaan pa na flyball. Okay, let's go.
Try natin kung kaya niya mag one fifteen. Ayun oh. Bilis umangat ng ano natin, top speed natin ah. Ayun na, sumobra na. one eighteen. one nineteen. Sumisilip ah, sumisilip. one nineteen. one twenty guys, sumilip yung one twenty natin. Ayun na, one twenty talaga. one twenty guys. Ayun, one twenty talaga. Okay, not bad. Isang test lang natin. Kasi alam ko namang nag one twenty-three na siya before. Yung daan medyo maikli lang, hindi naman masyadong ano yun. Pero kaya niya pang tumaas to kasi syempre one twenty, sisilip talaga yan. Tapos tataas pa ng konti yan kapag ka medyo mahaba pa yung daan, di ba? <laughs> Pero not bad, okay na siya. Kasi yung goal ko lang naman dun is dapat one fifteen lang. Okay, so ito, ilagay nyo na sa listahan nyo yung ano natin, yung flyball natin. Ilista nyo na guys. So ten twelve na combination. So yung gamit kong brand ay J V T na tatlong ten. Tapos sa twelve grams natin ay King of Drag. Yun yung gamit natin. Wow, Mio one two five. Nakasagad yung throttle nito pero kaya nating habulin, no? <laughs> Mukhang nagmamadali si sir. Okay, so yung center spring natin ay one thousand R P M. Clutch spring, one thousand R P M. So dati naka one thousand two hundred R P M tayo. Pero based sa test natin, oh, one round lang siya. Nakapag one twenty tayo. And yung pulley natin, naka-reangle siya ng thirteen point five. Siyempre, hindi pa dito nagtatapos yung ating pagtotono sa ating motor kasi meron pa akong nakitang magandang pulley na ilalagay natin dito. So, abangan nyo yun guys kapag ka makompleto ko lang yung pambili. <laughs> Kasi iniipon ko lang din naman eh, di ba? So, so sa next na sahod natin sa ating YouTube, ito yung nadisgrasya kanina oh.
Nabigyan nila ng first aid. Malalaman nyo naman yung ilalagay natin na aftermarket na pulley dito. Pero okay yung ano, yung pulley ko. Pero kapag ka magustuhan ko yung performance nun, ibebenta natin itong kalkal pulley natin para pangdagdag natin dun sa bibilihin nating Sun Racing na silent killer na pipe. So ganun yung mangyayari kapag ka magustuhan ko ah. Pero kapag ka hindi ko siya magustuhan, ibabalik ko yung kalkal pulley natin, tapos ibebenta ko yung aftermarket na yon. <laughs> Kahit bebenta ko siguro siya ng seventy-five percent dun sa price niya. <laughs> Kung magkano natin nakuha, less twenty-five percent natin. Okay ba? <laughs> Kasi kapag ibebenta natin ng same price, masyadong ano na yun, masyadong negosyante tayo, di ba? <laughs> At least yun, uh, na naipapakita ko sa inyo yung nailalagay natin. At the same time, may bebenta ko pa siya ng medyo mura, di ba? Well, titignan natin kung ano yung magiging resulta. <laughs> Mahirap namang pangunahan. Then kapag na-satisfied tayo dun guys, yun yung next investment natin, yung ating silent killer. May tatanong nyo bakit hindi J V T yung gagamitin natin? Kasi based on my preference, mas okay yung silent killer na lang tayo. Actually, okay naman ang J V T na version three kapag ka magpaparemap ka or nakabore up yung motor mo. Kasi kung stock engine tapos magsasalpak ka ng J V T version three, magiging fifty fifty yung buhay ng motor mo. <laughs> Kasi, di ba, maglalagay ka ng open pipe. As in open pipe talaga yun. Mas malaki kasi yung diameter ng kanyang elbow eh, compare dun sa stock. Kaya mas gusto ko yung Sun Racing na silent killer. At malalaman niya yung performance niya. <laughs> Okay naman, okay naman daw gamitin. Okay naman yung performance ng mga silent killer na yan. So, nakadepende na lang dun sa tono ng paggilid mo. Kung gusto mo lang naman ilabas yung full performance ng iyong engine, itono mo sa panggilid, tapos sa pipe. And syempre, mag-spark plug reading tayo kapag ka nagkataon, di ba? Ayaw kasi nating masabugan ng makina, guys. <laughs> Lalong-lalo na medyo walwal tayo magpatakbo. At nirerespeto rin natin yung ating mga kapitbahay na mabubulabog natin, di ba? Kasi kapag ka maglalagay tayo ng ganun, tapos sobrang ingay ng pipe natin, eh kapag ka galing pa tayo ng trabaho, lagi tayong nagagabihan. Kaya para na rin sa safety natin, doon na tayo sa silent killer, di ba? So sa mga nakapanood ng video natin guys, ayun. So kapag ka nag-enjoy ka, mag-subscribe ka. <laughs> So yun yung vlog natin for today. So iwasang mag full brake sa likod nang hindi nagbe-brake sa harapan. At kapag ka Na i-brake nyo sa likod, na gumewang-gewang kayo, pitikin nyo lang. Bitawan nyo, tapos brake kayo ulit. Pa, kapag kapag brake nyo, huwag nyo siyang ipo-full brake guys. As in, pitik lang. Pakagatin nyo ng konti, tapos bitawan nyo. Then, alalay kayo sa front brake. Okay? Para hindi kayo madisgrasya. Kasi, guys, masarap pang mabuhay sa mundo. <laughs> Eto na yung ano, yung kanina. Yung na first aid nila. Ay, dyan pala siya. Sorry, sorry. Akala ko kung dadaan siya sa gitna eh. So, next video natin, ituturo ko naman sa inyo or ipapaliwanag ko sa inyo yung tamang pagtotono. Di ba napanood nyo na yung previous video natin? So, para mas maliwanagan yung nagtotono, uy, <laughs> ingat pare. Nagmamadali siya kasi ano, makita natin naka-uniform. Tapos yung oras natin, ito yung eksaktong oras natin, seven twenty-four. Pero yung naka-oras dito sa atin ay seven thirty-three. So malamang sa malamang, yung pasok nun ay seven thirty. six minutes na lang, malalate na siya. Inahabol niya. <laughs> So alam naman natin kapag uh, ganitong oras, rush hour talaga yan sa ano, sa pagpasok sa trabaho. Ramdam din natin. Kaya kapag ganyan, yung mga nakikita natin, mag-give way tayo. Yung mga nagmamadali. Except lang dun sa mga kamote ha, kasi sa mga kamote talaga dapat hindi sila binibigyan ng space yun. Okay guys, so yun lamang. God bless and ride safe.